Yan mga Pinoy, welcome back po sa ating channel at isang magandang magandang umaga sa inyo pong lahat. Araw po tayo ngayon ng Sabado at isang mapagpalang araw sa atin lahat. Nandito po tayo sa taas, dito tayo sa ginagawa namin dental clinic dito pa rin po sa Tarlac mga Pinoy. Ayan po yung pispan na katabi lang nitong ginagawa nating dental clinic. Ayan po ang gagawin ni Boy Pinoy. Ito po, oh. Pipinisin po natin to. Itong ibabaw na ito. Ayan. Hanggang dun yan mga Pinoy, oh. At yan po yung ating gagamitin, yung purong simento na ipampipinis natin dito sa wall na yan mga Pinoy. Yan pong, ito lang po, yan sa taas na yan. Ayan, oh. Yan pong sa ibaba, finish na po yan. Yun, at samahan niyo po si Boy Pinoy magtrabaho ngayong araw ng Sabado. Yun mga Pinoy, natapos po natin yung pinapalitadahan kanina natin dun sa taas. At dito naman po tayo sa baba. Asintadahan po natin yan, yung hinuhukay na yan. Yan. Katulong po natin si Ramsey. Ayan po siya, oh. Yung masipag nating katulong. At yan po, bubuhusan po natin yan. Rampa ng sasakyan mga Pinoy, papunta po dun. Doon, may buhos po yan. Kaya po lalagyan natin ng hollow blocks dito. Ayan. At samahan nyo po kami mga Pinoy.
Hindi na natin ito tagalin ito, bay.
Alin, yung malaki.
Yun ang laki oh.
Ha?
Laki. Dalawa magsiklay.
Putulin na lang natin siguro ang hollow block.
Tuloy na lang.
Kaso baka mag-iba agad ang hollow block natin pag lumaki ang ugat. <laughs> Ano? Malaki yan ay.
Ano kaya?
Oo, malaki yan. Ang ugat na yan pag hindi pinutol.
Ganun din naman yan. Kakaabot din naman yung papunta rin.
Aray, aray.
Pero may init dyan?
Ha? Mainit.
Init sa pwesto ko.
Mainit din eh. Malaki ba?
Malamig sa pwesto ko.
Palit tayo. Ito.
Sige, saka na lang kapag lumamig na. Kami na lang.
Nagkain si buddy mo.
Ha?
Buddy.
Yun.
Nagkain.
Cellphone lang naman, cellphone.
Nagkain.
Ha?
Nagkain.
Ano doon? Gari.
Sabi ko sa kanya, maglimonada siya. Tanggal yun, yung punsil na yun, limonada.
Sigarilyo.
Parang may bukol dito, ano, kuya?
Oo.
Pero kung ako sa kanya, tigilan niya kasi yung sigarilyo. Kasi doon nag-uumpisa eh. No, ano pre?
Number one.
Anong opo? Ginagawa mo na naman ako matanda ah.
Kailangan gumana sa bata.
Hindi naman masama magsalita ng upo, ano, magmatanda, magbata, pwede yun.
Hindi ah. Mali yun.
Oo, pwede yun. Basta yung kusa sa loob mo gumagalang ka sa kasama mo.
Respeto ba? Respect. Putulin na lang natin to, eh. Ito mamaya tayo makasintada.
Kainit sa babong, hayop.
Ito ang hindi na natin putulin, oh. Sobrang laki na niyan. Bilog yung hollow block natin doon. Angat yun. Yung ibabaw.
Yan mga Pinoy, natapos po natin yung ating inaasintadahan kanina, yung ating hinuhukay. Ano po yan, bali ano na sasakyan, rampahan dito. Pupluringan pa po natin yan. Ang natapos lang po natin ay yung pag-asintada lang muna. Papunta yan doon mga Pinoy. Yan. At yung pinipinis po natin kanina dun sa taas, natapos po natin. At papakita ko rin sa inyo mga Pinoy. Tara po at maakyat tayo sa taas. Yan po ang hagdan na gagamitin natin. Oh. Yan. Yan mga Pinoy. Nandito na po tayo sa taas. At ayan po yung inano natin kanina. Kaninang umaga. Pinipinis. Yan po yun. Natapos na po natin. Yan po si MG namamahinga. Sila po ang nagbububong dito. At natapos na po nilang bubungan. Ayan oh. Ang ganda na mga Pinoy. Oh.
Putang ina yung sino.
At ayan po yung pispan oh.